Samantala po, umaapaw na tulong at ayuda ang ipapamahagi ng pamahalaan ngayong araw sa probinsya ng Iloilo na pangungunahan ni House Speaker Martin Romualdez. Si Mela Lesmoras sa Sentro ng Balita. Yes, Mela.
Angelique, iba't ibang tulong at ayuda nga ang handog ng pamahalaan para sa ating mga kababayang magsasaka dito sa probinsya ng Iloilo. Sa mga puntong ito, Angelique, no, ay kasalukuyan ngay nagtatalumpati si House Speaker Martin Romualdez ukol nga dito sa programa ngayong araw sa pamamahagi ng iba't ibang klase ng ayuda at uh, pagkakaroon ng uh, town hall meeting dito sa probinsya ng Iloilo. Bahagi ito ng mga hakbang ng pamahalaan para ibayong matugunan ang epekto ng El Nino sa sektor ng agrikultura. Hatid sa aktibidad ngayong araw ang, ang Bantay Kalusugan Program kung saan may handog na iba't ibang libreng serbisyo medikal ang gobyerno para sa mga magsasaka. Bukod dito, bilang ayuda naman, makakatanggap din ng tatlong milyong pisong financial assistance ang mga benepisyaryo. Ayon kay House Deputy Majority Leader at Iloilo First District Representative Janette Garin, malaking tulong ito sa kanyang mga constituents.
Pataba ng puso kasi yung mga hinaing ng aming mga constituents, hindi na kami hirap, hindi kami nag-iisa. Andyan si Kuya Martin, andyan si Ate Yedda, andyan si Presidente, si Pangulong Bongbong Marcos, andyan si First Lady, na lahat sila parang mga pakpak na binibitbit kami para tulungan maserbisyon yung aming mga constituents. Itong mga farmers na nandito, actually, nalaman ko lang from D A, twenty-four thousand sila na affected farmers dahil sa El Nino. Pero hindi naman kayang lahat, parang itong initial stage, um, isang libo yata sila lahat na yung talagang nahirapan. So bibigyan sila ng ayuda na tatlong libo dahil nga naapektuhan sila ng tag-init.
Okay, maraming salamat, Mela Lesmoras.